Kumusta, mga idol? May nabasa tayong post mula kay Ole. Sinabi niya dito na binugbog lang daw ng di kilalang African fighter na si Filipus Nghitumbwa itong si Casimero sa laban daw nila noong Mayo 13 sa Okada, Manila, kung saan, mga idol, ay nanalo si Quadro Alas by unanimous decision at naagaw ang WBO Global Super Bantamweight title na dating hawak ni Filipus Nghitumbwa. Sinabi pa nga po dito ni Ole, mga idol, na binugbog lang daw si Casimero sa harap ng kanyang mga kababayan. Di daw maipagkakaila na sinakop na raw ng father time itong si Quadro Alas dahil mag 35 na nga po ang edad nito. Kaya sa tingin nitong si Ole, kapag nakalaban ni Quadro Alas ang mga champion tulad nila Naoya Inoue at Tapales, dodominahin lang daw nila si Casimero dahil matanda na. So isa ako sa mga nandoon sa laban ni Quadro Alas at Filipus Nghitumbwa, mga idol, sa Okada. At wala pa naman akong nakikitang palatandaan na may galawan ng may edad si Casimero. Magta 35 pa lamang si Casimero sa susunod na taon. Marami pa ang mga champion sa kasalukuyan na may edad na, mga idol. Katulad na lamang ni undisputed champion Terence Crawford. Mag 36 na nga po ang edad nito, mga idol. Si Unified Heavyweight Champion Alexander Usyk, mag 37 na po ang edad nito, mga idol. Wala pa ring nakakatalo. At si Unified Light Heavyweight Champion Artur Beterbiev, 38 na nga po ang edad nito, mga idol, ay malakas pa rin. Lahat ng kanyang nakalaban ay tinapos sa knockout. Kaya malaking kahibangan yung sinasabi nitong si Ole na father time ni Casimero. Habang sinasabi naman ng iba, mga idol, na marami lang daw ang naiinggit kay Casimero kasi raw nakadalawang laban pa lang ito sa kanyang Japanese promoter. Nakabili daw ito ng mamahaling sasakyan at nakapagpagawa ng malaking gym, sabay nakabili ng lupa at iba pa.
Nakikita po natin actual, no, yung bunga ng mga pinaghirapan, yung sinasabi nila barya-barya. Yan po yung barya-barya kinita, nakapagtayo ng gym, nakabili ng sasakyan na ni sa hinagap tayo pong mga yagit, tayo pong tunay na mahihirap. Hindi talaga tayo magkakaroon, no? O eh, lalo na po yung nag-aakusa. <laughs> Yung mga nag-aakusa po, hindi po. Ngayon, eto po, ang nakakatuwa pa nito, ang nakakatuwa. Hindi lang po yung blessings na nakikita natin, bagong gym, malalaking lupain, bagong kotse, at may laban pang mga darating, no? Hindi lang po yun eh. Ang pinakamaganda po, yung nakawala po sa mga linta si Quadro Alas. Yung talagang yung pag nakadikit sa'yo, sipsip lahat nila eh.